Alam ni Senator Imee, by, kung, kung intindihin natin, no, i-extract natin yung information na yon, uh, alam ni Senator Imee na itong si Liza Marcos ay in charge sa pagpapabili ng pulburon para isubo o pasingot sa asawa niya.
Grabe.
Kasi every time I listen to you, what I like about your slant, no, is that you empower the Filipino people. Mm. Kasi <clears throat> ang sinasabi mo sa kanila, pumapayag pa ba kayo? 'Di ba? So, kasi ang, ang sinasabi mo dito ngayon, no, uh, kung nahihiya ka, kung may pagmamahal ka sa bayan, kung et cetera, et cetera. <clears throat> Mahalaga sa communications, ina-identify natin sino audience natin.
Mm.
So definitely you, your audience is the Filipino people, 'di ba? So, uh, yung tinatanong mo, pumapayag pa ba kayo? 'Di ba? So, pwede ba, can you expound on that, Maharlika, no, na ang totoong magdedesisyon dito ay ang taong bayan?
Go ahead, Miss Maharlika.
Exa- exactly. Taong bayan, kaya every time po ako mag-vlog, ang kinakausap ko actually taong bayan eh. Kasi yung future nila na nakasalalay dito. Kaya sabi ko, pumapayag ba kayo o papayag pa ba kayo in the next four years, okay, na ito pa rin yung mamumuno sa inyo? Actually, hindi nga si Marcos Junior ang namumuno sa inyo eh.
Exactly.
Yung babaeng ahas, si Liza Marcos.
<clears throat> Na hindi naman inilalal.
Mga, mga kababayan, ulit-ulitin ko dito sa uh, channel ninyo, uh, ka Eric and Doc Lorraine, na etong si Liza Marcos ay inaakusahan ko na ayaw pa rin nilang sagutin, na mastermind sa pagdukot sa mga minor de edad sa Turkey.
Mm.
At kaya ko siyang, uh, kaya ko pong ipakita ang mga ebidensyang yan, na ipakita na natin yung audio dyan, mga, mga kaibigan.
Mm. Maya-maya, i-play namin yan, Miss Maharlika, uh, with your indulgence, pero mag-interact lang si Ma'am
Actually, yung audio...
Yeah.
Lorraine para tuloy-tuloy ang komentaryo mo dyan.
Oo. Kasi minention mo si Liza Marcos, di ba?
Okay.
Naalala ko kasi yung kwento mo, Maharlika.
Mm-hmm.
Kasi itong drug test na pinag-uusapan mo, itong P D E A na document, two thousand twelve yan. But you said, no, in your personal relationship with, but it soured, is because nalaman mo na si Liza Marcos, Aran, Araneta Marcos, ang nag, parang nagpupush ng ng droga sa
Mm-hmm.
Mm.
asawa niya. Siya ay nagbibigay ng, de- parang she was taking charge of that delivery. Can you clarify? Kasi parang para, para clear yung kwento mo.
Nung ako ay umuwi ng April twenty twenty-two before the election and during the inauguration, narinig ko na po ito sa kanilang kamag-anak, kaibigan, na si Marcos Junior ay gumagamit talaga nitong pulburon. Hanggang sa dumating nga ang uh, time ng July and uh, July, between July and August yon, siguro last week or first week, last week of July and third week of August, nang uh, nagkaroon ng uh, sa aming mga vloggers na nakikita namin na may mali sa pamumuno ni Marcos Junior dahil nga nagkakagulo noon uh, with Attorney Vic Rodriguez at dami nag-aaway-away sila.
Mm.
So yung uh, kaibigan ko na vlogger din na si Pebbles Cunanan ay uh, nagrereklamo na rin na uh, bakit ganito yung sinusuportahan natin. Kaya naman sabi niya sa akin, meron daw siyang i-expose o pasasabuging uh, impormasyon. Kaya ako bilang isang supporter, kinausap ko si Presidential Sister, si Senator Imee.
Mm.
Sabi ko, Manang, Senator Imee, uh, nag-aalala ako dahil si Pebbles daw ay merong expose or may pasasabuging impormasyon. Uh, wala po akong sinabi kay Senator Imee kung ano yung pasasabuging information ni Pebbles. Pero ang sagot po yan dyan sa akin si Senator Imee ay, ano yon, Maharlika? Yun bang pagpapabili ni Liza ng pulburon? So meaning, alam ni Senator Imee, by, kung, kung intindihin natin, no, i-extract natin yung information na yon, uh, alam ni Senator Imee na itong si Liza Marcos ay in charge sa pagpapabili ng pulburon para isubo o pasingot sa asawa niya.
Grabe. Grabe.